Hi guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So sa video ito mga 59 ay magsishare lang tayo ng konting idea kung paano nga ba mag-compute ng ating 13th month pay, no? So syempre November na, malapit na natin matanggap yung ating 13th month pay, no? So once a year lang natin ito matatanggap mga 59, so kailangan kahit papano ay meron tayong idea kung paano nga ba mag-compute nito, no? Dahil syempre karapatan natin to mga 59, no, na makatanggap ng 13 month. So dapat tama din, no, ang matanggap natin at sakto. So ipagpatuloy natin ito mga 59 pagkatapos lamang ito ng aking intro. So yun mga 59, no, dahil nga November na, so malapit na yung 13th month pay, no? So kumbaga nangangamoy na yung ating matatanggap ng 13th month pay, no? So dapat ay meron tayong idea kung paano nga ba kinocompute yung ating 13th month pay para kahit paano hindi rin tayo ma-behind or hindi rin tayo maloko, no? Kasi marami rin mga security agency na kumbaga hindi rin tama ang computation, no? Para syempre kahit paano ay malaman din natin, no, kung tama ba or sakto ba ang natatanggap nating 13th month pay. So ayon po sa ating batas, no, sa DOLE, ang ating pong 13th month pay ay kailangan po nating matanggap before 24 of December, no? So mas maaga. So kaya kadalasan po ng mga agency ay nagka-cut off din po sila ng maaga para makover pa po yung araw ng mula ng 24 hanggang katapusan po ng December, no? Kasi syempre nga naman kung may bibigay nila ng before 24 of December yung ating 13th month pay, so the rest day, pag hindi ka na pumasok doon, so syempre lugi nga naman sila, no? Dahil ang computation nila is sakto doon hanggang katapusan ng December. So kaya ang mga agency po ay nagka-cut off po ng mas maaga. So ang ginawa po nila ay nagka-cut off sila ng November, no? So syempre naman ay hindi naman talaga magpapalugi yung agency, no? So from December last year until November, no, sa taon ngayon kasalukuyan, so doon sila nagbe-base, no? So 12 months pa rin, covered pa rin po 'yon, no? So kadalasan po nagka-cut off ng November, okay? So ang sabi po nila mga 59, ang 13 month pay na po natin is ang kabuuang sahod natin sa isang buwan. Yes po, tama po 'yun mga 59. Pero po ay depende po 'yon sa ating pasok. Kung mga ilang araw ka pumapasok sa loob ng isang buwan, so depende po 'yun sa inyo, no? So tandaan po natin mga 59, ang 13 month po natin is based po yan sa ating basic salary, no? So ang iba kasi natataka, bakit ganito? Lagi kong overtime, lagi akong nagjo-duty, pero bakit ganito lang ang 13 month ko, no? So kapag meron po tayong late, mga Undertime, mga absences, so binabawas po yan mga 59, no? Bawas po yan sa ating 13-month pay, no? Kaya nga po, eh, depende po yan sa inyong performance, depende po yan sa inyong pasok. So kung lagi po kayong late, lagi po kayong undertime, no? Or lagi kayong absent, so mababawasan po yung 13-month pay natin. Yung isang buwan na kabuuan natin na sinasahod, so hindi po natin makukuha yan na kagaya po ng ini-expect natin, no? At hindi rin po kasama dyan mga 59, no? Ang overtime, yung holiday pay, at saka yung mga allowance, no? Kasi kala kasi ng iba, pag lagi sila nag-overtime, mas malaki yung 13-month pay nila, no? Dahil lagi sila nag-extend. So hindi po yung kasama mga 59, no? Hindi po yung kasama sa computation ng ating 13-month pay. So basic salary, dun lang po nagbe-base yung ating 13-month pay. So siyempre, depende pa rin po sa ating pasok. Okay? So mga 59, meron akong ginawa na example ng computation, no, ng ating 13-month. So halimbawa lang yung mga 59 na computation para kahit papano ay meron kayong pagbabasihan kung paano nga ba kinocompute, no? Para kahit papano ay meron din kayong makuhang idea, no?
So mga 59, ito na yung ginawa kong breakdown, no, ng computation natin sa ating 13-month pay. Okay? So nakalagay po dyan yung month, ay yung daily rate po natin, at saka yung monthly rate, no? So para makuha natin yung monthly rate natin, so yung daily rate natin, i-times lang natin kung ilang araw tayong pumapasok sa isang buwan, no? Kung ilang days yung pinasok natin sa loob ng isang buwan para makuha natin yung monthly rate natin or yung sahod natin na kabuuan sa isang buwan, no? So, start tayo mga 59 sa December 2022 dahil nga ang cut-off ng ating 13 month is November, no? So yung last year pa na December 2022, so kasama pa siya hanggang November 2023, no? So yan, so bago po nung December 2022, no? So 570, ita-times lang natin sa 26 days. So syempre automatic, bilang isang security personnel, so automatic tayong may day off, no, na dalawa sa isang kinsenas. So assume na lang natin na ang 26 days lang yung pasok natin sa loob ng isang buwan dahil yung isang kinsenas natin nga is meron tayong automatic na dalawang day off, no? So syempre depende pa rin yan sa inyong detachment. So minsan dalawa lang day off, minsan tatlo sa isang buwan, no? So depende po yun, no, sa availability ng schedule. Pero syempre ipipix lang natin ito sa halimbawa natin sa 26 days. So automatic lagyan na lang natin ng 4 na day off sa isang buwan, no?
So kasi every cut off, meron tayong dalawang day off. So bali apat sa isang buwan, okay? So para makuha natin yung monthly rate natin, so yung daily rate natin, no, 570, i-times natin sa 26, no? So yan po ang lalabas is 14,820, no? So pagdating po ng January, no, 2023, so same pa rin po yung rate natin dyan, 570 times pa rin sa 26. So same pa rin, no? So pagdating po sa February, dahil siyempre yung February is 28 days lang, no? So ililess din natin yan. So palagay na natin is 12 days lang tayo sa isang kinsena. So palagay na natin is 24 days lang yung pasok natin sa isang buwan, no? Kasi 28 days lang yung ating kumbaga yung February, no? So 24, no? 570 times 24 days, no? So meron lang tayong 13,680, okay? So pagdating po sa March, so dahil okay naman yung kompleto naman yung araw dyan, no? So 26 days pa rin, no? Balik tayo sa 26 days. So 570 times 26 days, no? So 14,820. So pagdating sa April, same pa rin. And then hanggang June, no? So pagdating dito sa July, mga 59, ay kung nyo pong maalala, yung ating minimum wage ay tumaas nung July 16, no? This year, 2023. So nung July 1 to 15, no? So meron tayong about 13 days na pasok, no? So 570 pa lang yon. So kaya ita-times natin sa 13 days, no? So 570 times 13, so meron ka lang 7,410, no? So pagdating ng July 16 sa second cut-off natin, so nag-start na pong magtaas, o naging 610 na. So 610, so dahil may dalawa tayong day off, no, 13 days pa rin, no? 610 times 13, so meron kang 7,930, okay? So pagdating po sa August 2023, no? So 610 na po yung ano natin, yung minimum wage natin. So times 26, no? So meron tayong 15,860. So hanggang November, same pa rin, no? Yan. So para makuha po natin 59 yung 13-month pay natin, kung paano ba totalin yan, no? So ang gagawin po natin mga 59 is i-add lang po natin yung lahat lang dyan ng inyong monthly rate, no? From December to November 2023, no? So i-add lang natin lahat dyan, then i-divide natin sa 12 kasi 12 months, di ba? So i-divide natin sa 12. So sa yung total niyan lahat mga 59 is 181,380. So i-divide natin sa 12. So ang magiging 13 month po natin yan is 15,100 115. So, yan po yung 13 month natin. So, syempre, ito mga 5 na is sample lamang ito, no? So, depende pa rin yan sa inyong pasok, sa inyong duty, no? So, tandaan po natin mga 59, yung 13 month po natin is based lamang po yan sa ating basic salary. So, depende po sa pasok ninyo. Kung marami po kayong absent, marami kayong late, no? Mga undertime, so ililess pa po yun doon sa ating 13 month. Okay? So, yan mga 59 na sana po ay kahit papano ay nakatulong sa inyo ang ginawa nating sample, no? So, maraming maraming salamat mga 59.
So yun mga 59, maraming maraming salamat po. Sana po ay nakakuha kayo ng kunting idea at kaalaman, no, sa ating naibahaging video, no. So syempre po, kung bago ka lamang sa aking munting channel, sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At of course, pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod nating i-upload. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.